Hi, magandang hapon po mga kumare at kumpare. Sana kahit saan man kayo naroroon, nasa mabuti kayong kalagayan. Nagluto ako ng kamote merienda. At ngayon naman po ay andito ako sa pinapagawang bahay. Binisita ko kasi sabi ng gumagawa, kulang daw plywood. Ah, gusto kasi nila mangyari isang pormahan lang tapos isang buhusan lang. Kaso hindi ako pumayag na bumili pa ng plywood dahil pagkatapos nitong gamitin wala nang paggagamitan yung plywood. Ang sabi ko sa kanila, ah, pormahan na lang yung aabutin ng porma, tapos buhusan. Pagkatapos buhusan, sunod na umaga pwede na tanggalin yung mga porma, ilipat nila doon sa mga hindi na pormahan, saka naman buhusan. Kasi nanghihinayang ako kung bibili pa ako ng plywood, isang beses lang gagamitin. Itong buhos lang nito kasi last na ito na floor. Kaya sabi ko, ano na lang, buhusan na lang, tapos gamitin yung mga porma dito sa wala pang porma. Maliit na lang kasi ito na lang, oh, isang biga na lang to. Ayan, tapos itong konti, isang poste, ayan. Dito kasi yung tatlong, ano, tatlong hollow blocks, tiris na ito. Ayan, tiris na yan. Kaya konti na lang. Ang sabi ko, buhusan na nila bukas. Tapos itong tiris na to, yung poste nito konti na lang dahil sa barandilyas na lang na ilalagay. Kaya di na kataasan, hanggang dibdib lang sabi ko. Kaya bukas buhos na sila. At ito nga, nandito na naman ako sa tindahan. Ay, yung bantay ko, ayan o, oh, nakatulog na sa kaaantay ng customer. Gabi na po ngayon ng September eighteen. Ayan, gabi. Nakikita nyo marami pang bata sa labas ng bahay. Kaya ako dito lang ako sa loob nagbabantay ng tindahan at saka shop. Alas nuwebe na ng gabi, sinarado ko na yung computer. Alas otso pa lang din ako nagpapasok kasi hindi ako pwede magtagal magbantay dito sa shop at saka sa tindahan kasi nabinat na naman ako. Meron pa kami dalawang customer, tinatapos lang namin yung oras nila. Ayan, tapos isasarado ko na yan. Bukas na ako maglilinis dahil kailangan ko magpahinga ng maayos. At sunod na umaga, ito na nga, nagbuhos na. Ayan, kumuha ako ng dalawang helper pa para di sila mahirapan.
Ayan, kung nakikita nyo. Mm, nakapamaywang pa yung isang helper. Nag-aantay sa isa na matapos. Kasi nilalagyan pa ng bakal sa ibabaw. Alam nyo mga kumare at kumpare, kami pag may plano kami magpagawa ng bahay, hindi namin kinakailangan na buuin yung pera na ganito kalaki yung gagastusin sa bahay. Pag may naipon na kami, inuumpisahan na namin yan. Kasi pag naumpisahan yan, tuloy-tuloy na yan. Mahirap kasi mag-ipon, minsan nagagastos yung pera. Lalo na pag yung gagastusin sa bahay, milyon na yung usapan. Eto, tatlong palapag itong aming bahay na to, kaya malaki ang gastos nito. Ang importante lang talaga magsikap at saka magtiyaga, magtipid, bilhin lang yung mga kinakailangan natin, huwag yung mga luho-luho muna habang may pinapagawa tayo na bahay. Biruin nyo, nung nagkasakit si Nels, akala ko di namin to matatapos. Hindi pa ito tapos pero uh, laking ginhawa na dahil magbububong na kami. Tapos ang gagawin na lang, finishing na lang, mga tiles, uh, pintura. Pero malaking gastusin pa rin yan. Siya nga pala, ito yung view ng magiging terrace dito. Ang ganda, diba? Kaya pagtanda ko, uupo ako dito. Dito ako maghihintay sa pagdalaw ng mga magiging apo ko. Tapos, dito mag, ano yun, magtatambay-tambay. Alam nyo, pag nagpapagawa tayo ng bahay, kailangan maging mabait tayo sa mga gumagawa ng bahay kasi laking sakripisyo din nila sa paggawa ng bahay. Tama, binabayaran natin sila, pero kailangan din tingnan natin yung sitwasyon nila kasi napakadelikado din ang kanilang trabaho, lalo na pag nasa mataas na. Delikado talaga pag mataas na. Kaya yung may mga asawa na naggagawa sa construction, mga nagtatrabaho sa construction yung mga asawa nila, bago sila umalis, ipagdasal nyo kasi hindi natin hawak yung ano natin, kapalaran.
Hmm, kulang pa. Siding na lang. Babaklas kami.
Kailangan lagi nyong gabayan yung mga asawa, mga anak nyo kung sila'y nagtatrabaho sa mga construction kasi mahirap ang trabaho nila.
Oh, buhos na.
Tayo naman ang mga nagpapagawa, kailangan irespeto natin sila. Huwag natin silang sigaw-sigawan na porke tayo ang nagpapagawa, kailangan na natin sila sigaw-sigawan. Kung nagkakamali sila, may huwag natin silang mura-murahin kasi ang pangit naman dahil napakaswerte natin na hindi tayo ang nasa sitwasyon nila. Kaya kailangan lang talaga irespeto natin para masaya din sila habang nagtatrabaho.